Okay, hello mga sir, kamusta po? At uh, ayan, hindi na nga tayo makapag-upload. Gawa kasi nang nandito pa rin ako sa Agoo, La Union. At uh, sa katapusan pa sa uh, uno pa yung balik ko ng Maynila. Ngayon, dahil wala nga tayong customer, ayan, dito tayo sa shop sa Agoo, La Union to mga sir. Dahil wala pa tayong customer, at ang gagawin ko naman ngayon ay, uh, ayan, mag-change oil ako ng sasakyan. Yan, yan, nasa likod ko. Change oil ko kasi ano, uh, naka six thousand kilometer na siya at uh, ayaw ko nga din masiraan ako ng makina dahil madugo kapag ka once na makina ang uh, nagkaroon ng problema. At uh, kakapagawa ko nga lang ng aircon nung nakaraan yan kay Sir Joey at uh, napakagaling yan dahil uh, napatino niya yung aircon ko. Kaya change oil ko muna siya. Tara, punta natin. Ayan. Ito yung mga paninda natin dito mga sir. Hotnock, available sa atin yan. Dito yan sa Agoo, La Union mga sir. Ating mga orig belt at B G F I, mga driving light, sa mga genuine parts ng tulad ng piston-piston ring. Ayan, tupalo na po yun mga sir. At dahil nga gamit na gamit ko na kasi yung aking sasakyan, gagawin ko naman, i-change oil ko naman siya. Ayan, at ang gagamitin kong langis, ito, Castrol G T X. Kasi wala nga akong makita ang ganito dito sa Agoo. Ito yung ginagamit ko lagi na polysynthetic. Kakalaga ito ng one eight two one nine. Ito, nine hundred, nine hundred seventy. Dahil nga kailangan na kailangan i-change oil yung motor, uh, sasakyan ko, kaya ito yung gagamitin ko mga sir. Ayan, at uh, gagamit tayo ng tools na seventeen. At uh, ito nga, nilagay ko na dito sa ano, sa kanan yung ano, yung gulong kasi nga dudukutin ko yung yung change oil nandito sa pinakailalim. Yun dun. Yan, size seventeen yung sukat niyan. Tapos ano to eh? Uh, four liter. Yung oil filter niya, hindi ko pa sinabay kasi nung nag-change oil ako nakaraan, ayun nga, pinalitan ko na yan. Ang uh, ginagawa ko kasi, ito yung mag-change oil ako ng isa at nagpalit ako ng uh, filter. Sa susunod na change, change oil ko, hindi ko siya pinapalitan ko, parang salitan lang. Pero pwede namang ano, yung uh, kada change oil palit din. Dahil nga wala akong mabili, ayan, langis lang muna yung papalitan ko. Dahil uh, malapit na akong umuwi ng ano, Maynila. Pero running pa rin yung uh, gawaan natin doon sa kabila, sa Quezon City. Andun naman sila Kulot, si Kapulong, ayan. Kapag may problema din sila na hindi nila ma-troubleshoot, tinatawagan din naman nila ako.
Ayan. Kasi ano, graduation kasi mga sir, kaya inantay ko pa yung graduation. Baka tapusan, yan, uwi ko dun. At uh, isusunod kong gagawin, habang chine-change oil ko to, ayun nga, aayusin ko rin yung uh, busina niya. Gawa kasi ng humina na rin yung busina niya mga sir, gawa kasi ng ano, nasa baba siya. At uh, nababasa lagi ng tubig, kaya humina yung busina niya. Original Piyahon yung nilagay ko dyan, kaso humina. Kaya papalitan ko siya. Ito yung ano, nilagyan ko ng ano, ng uh, ay yung pop-up idol. Laging ano, sinasabi ng mga bata kapag ka, ano, uh, naririnig niya yung busina na yan. Kahit nga dito sa amin kapag ka once na nakita ko, laging mga bata ang nagre-request na magbusina ako. Kaya pagagandahin ko uli yung ano, tunog niya. Papalitan ko uli ng bagong busina. Ayan, dahil marami tayong uh, busina, siyempre bibilhin ko yung mga yan. Okay, tanggalin na natin ang langis at i-check natin. Muna pala yung ano, dipstick niya. Pakita ko muna. Ito. Yan. Malinaw pa. Kaso gusto ko nang palitan dahil uh, di baling maaksaya ako sa langis. Huwag lang maaksaya sa pisa, lalo dito sa sasakyan kapag ka once na nagkaroon ng problema. Hindi tulad sa motor, pag nagka-problema, yung thirteen thousand mo sa motor, kasama na yung sigunyal dun, black labor, lahat-lahat na kasama na dun. Dito kapag ka once nasiraan ka, naku po, kulang, doble pa yung magagastos mo. Kaya yun ang ayaw kong ano, mangyari. At ayaw ko rin ma maaberya sa kalsada. Kaya mga gulong ko, binapilatan ko na yan. At yung ginagamit kong coolant din dito, yung pick. Yung pick na ano, coolant. Kaya ayan, tatanggalin ko na yung langis niya. At ayan, ito yung gagamitin kong pang, pangsalok. Sigurado, pupunuin niya to. Yan, lalim. Okay, dukutin ko muna dahil hindi kaya ng ano, ng isang kamay. Kaya cut ko muna yung video. Pakita ko na mamaya sa inyo yung ano, yung pagtanggal ko ng langis. Ayan mga sir, oh. Napalitan ko na ng langis or natanggalan ko na siya ng langis pala. Yung natanggal ko na yung drain bolt niya, seventeen millimeter yung size. Kaso nga lang yun, tumapon pa. Kasi wala tayong lagayan kasi ng ano, na malalim. At yung pang change oil lang kasi natin, talagang pang motor lang. Dahil wala na tayo ng wala, wala na tayong customer. Kaya ito, siningit ko na yung sasakyan din para mapalitan ng langis. Yan, marami pa yan, no?
Yan, pulang-pula pa mga sir. Kaso uh, ayaw ko nang din paabutin ng ten thousand. Di ba rin maaksaya ako sa langis? Kaysa naman sa pisa ako mag-aksaya. Yan. Tapos maya maya, ibabalik ko na yung drain bolt niya. Ito yung drain bolt niya. May linisan ko yan. After kong ma-change oil to, yan, susunod ko naman yung busina kasi mahina na yung busina nito. Yan, ibalik ko na yung drain, drain bolt niya. Sasalin ko na yung uh, bagong langis. At ito nga yung mga pinagtanggalan natin. Hindi talaga kumasya yung ano, yung ano yung naganuhan ko nga kasi maliit, mababaw. Hindi kaya sa ano, hindi kaya sa four liters. Yan, tatapon tuloy. Yan, punasan ko na lang mamaya. Yan, dami. Yan, pulang-pula pa yung mga sir. Kaso eh, ayaw ko naman na masiraan ako sa makina. Kaya di baling maaksaya na lang sa langis. Langis, mura lang yan, ora mismo, mapapalitan mo kaagad yung pisa kapag walang pera, walang budget, talagang matu matutulog yung sasakyan mo pa. Ganoon din sa motor. Yan, salin ko na yung bago. Yan, dito tayo maglalagay. Yan, tapos kukunin natin yung yan, bagong oil. Yan, lalagay ko muna yung tatlong litro. Tapos papaandarin ko na mga one minute, saka ko siya uli i-check yung langis kung uh, kulang pa para magdadagdag na lang ako uli. Yan, sayang natin. Ayan na, nabuksan ko na. Okay, kulang pa. Yan, tatlong litro. Tapos mag-check ako sa dipstick.
Okay. Di pa. Ayan. Tapos papantay ko muna. Saka na, saka ako mag-check ulit sa dipstick niya. Balik natin yung filler cap. Tapos pandarin natin. Ayan. Tapos papandarin ko naman siya. Okay. Andar na. Ayan. Tahimik na tahimik po yung makina nito mga sir. Saka hindi siya ano, hindi siya blow by. Ayan o. Walang talsik ng langis. Diba? Kasi kapag may problema yan, pag blow by na sinasabi, ayan. Ito mga talsik na langis. Sa dipstick. Ayan, paandarin muna natin. Okay, check natin yung dipstick. Ayan, okay na. Uh, dadagdagan ko lang siya ng konti. Tapos isusunod ko naman ngayon yung busina naman kasi may na na yung busina niya. Parang iba na yung tunog niya. Ayan, pag nagbusina ako, ayan, parang isa lang yung gumagana. Kaya papalitan natin ng busina. Kaya matik, tatanggalin ko yung bumper. Dito madali lang din naman tanggalin yung bumper nito. Basta once matanggal mo lang to. Yan. Ayan, tapos dito sa kabila, pag natanggal mo na yan, matatanggal mo na yung bumper. Kaya, yun na yung susunod ko. Tanggalin ko muna yung langis. Ayan, tanggal ko na yung bumper at uh, nakalagay yung busina niyan. Dito nakalagay yung busina niyan. I-check ko muna yung mga terminal wire niya kasi isa yan sa number one na kung bakit humihina yung busina. Kasi nagbabibrate kasi to. Sa katagalan din, lumuluwag parang ito. Tapos nakailang beses na tinanggal kasi to. Ayan, luwag.
Pati yung kabila, maluwag din. Tapos yung kabila, yan sa taas. Halos maluwag lahat. Ay, wala na isa. Ah, hindi dito. Yan, i-check ko muna to. Yan, nagsiluwagan na. Ayan, binalik ko muna mga sir kasi hindi ko na ginawa yung uh, busina niya mga sir kasi sira na rin yung ano, yung nine three Pro na busina. Pati yung busina sira na rin kaya bibilihan ko na lang muna yan.